Pakiramdam na ibinigay na sa'yo yung title?
<clears throat> Nung una po kasi, di ba, meron namang mga nagsusulat na naglalagay ng mga Lionheart, tas yung iba, nagsusulat sila ng Vivamax King. Pero may nasusulat din yung iba eh. Para sa akin, ano, sa totoo lang po, napakasaya ko nung nilagay nila yan kasi may approval naman ng nila boss yan, ng Viva yan eh. Parang yun, sobrang saya ko na baka dahil sa sobrang saya ko, in-screenshot ko nga ho yan eh, pinost ko eh. Tapos nagkaroon ng hindi magandang reaction sa iba. Pero <clears throat> huwag nilang masamain na ano lang, masaya rin naman ako sa lahat ng mga kasama ko ng ibang lalaki dito sa Vivamax na marami rin project. Iba, ano lang talaga, syempre hindi ko rin naman po expected na mabibigay sa akin yan dahil ano yan eh, ina-earn mo yan eh, paghihirapan mo yan para makuha mo yan eh. Yung akin lang po, eh kung hindi sila masaya sa akin, okay lang. Pero kung ang akin lang, <laughs> pinaghirapan ko, eh, papatunayan ko na lang siguro na deserve ko talaga. Kasi may mga project pa naman akong kasunod eh.
Ano yung mga hindi magagandang reaksyon? Halimbawa?
Parang kine-question po. Parang ganun. Wala namang direkta. Wala namang direkta. Pero parang kine-question.
Director daw mo question?
<laughs>
Hindi siya.
Hindi.
Sabi. Pero hindi naman tayo sure hanggang wala namang ano, baka nagkakamali lang din kami. Kasi kung totoo sa'yo, ayoko rin magkaroon ng kaaway dito sa showbiz eh. Lalo kung kailan maganda na yung takbo ng ano ko, baka isipin pa, taba, mayabang na to porket nabigyan ng ganito ah.
Mm.
Parang ang akin lang ho, baka na-misinterpret lang nila yung reaction. Kasi in-screenshot ko po talaga kasi proud lang po ako syempre eh.
Mm. Mm.
Hindi naman basta-basta rin naman yung ganong ano eh. Yung iba kasi sinasabi-sabi lang, o yan siya, Vivamax King siya, Vivamax ano siya.
Mm.
Eh yan yung nilagay, iba yung saya ko lang, parang ganun lang.
Ah. Sa tingin mo, anong mga qualification para maging Vivamax King?
Ay, hindi po ako makakapagsabi niyan.
Hindi, sa pakiramdam mo.
<laughs>
Tinanong mo ba sila kung ba't ikaw yung binigyan ng title na yan?
Anong meron ka?
Oo.
Siguro po yung hard work ko. Siguro po, yun lang masasabi ko. Lahat naman kami dito, may iba-ibang klase ng looks, ng talent, di ba?
Mm.
Iba-ibang genre, iba-ibang peg. Parang siguro natsyempohan lang din, oh, siguro. Parang ganun. Wala naman ako masasabi na parang ito ako, parang ganito ako, parang ganun. Nakausap ko rin si boss nung nasa Hong Kong kami, parang nabanggit niya rin sa akin yun eh. Parang, pero wala siyang sinabing specific na ito, kaya ka king dahil ganito. Parang wala siyang ganun. Parang Siguro, may nakita lang siya na, oh, siguro, deserve mo na yan, oh, bigay na sa'yo yan.
Mm.
Parang ganun lang siguro. Pero wala akong masasabing,
Benz, alam natin yung nanay mong namatay or pinatay, talagang pangarap niya na maging artista ka, di ba?
opo.
Sa tingin mo, kung nabubuhay siya ngayon o kung nasaan man siya, ano sa tingin mo magiging reaksyon niya dahil natupad na yung pangarap niya para sa'yo?
Sigurado po napakasaya nun. Kasi talagang ano yun, stage mother talaga.
Mm.
Ayun, kaya pagka yan, mas may nararating ako, mas nalulungkot ako. May ganun, masaya ka, pero mas nalulungkot ka kasi kulang eh, yung imbis na kasama mo yun sa saya, yun, medyo, ganun ho kasi talaga buhay, hindi nang bibigay lahat sa'yo. Kaya siguro pinagpapala ngayon dahil may ibang bagay na nawala sa'yo.
Mm.
Yun ho siguro, kaya siguro kala nila, ay, napakaswerte naman ito. Eh, hindi nila alam, di ba? Sa iba, hindi naman nila na alam yung buhay ko eh.
Mm.
Para sabihin nilang ganun.
Mm. May plano ka pa, di ba hindi pa nabibigyan ng justice yung nangyari sa kanya? Ano, ngayong medyo okay na yung takbo ng buhay mo, ng career mo, may plano ka pa bang, alam mo na, bigyan siya ng hustisya?
May mga nagsabi kasi sa akin na parang wala na raw akong babawian eh. Kasi parang, ano na daw, namatay na din daw yung parang suspect namin.
Namatay na rin.
Parang, kaya siguro ginawa na rin ni God yun para hindi na rin ako gumawa ng masama. Parang gano'n na rin ho siguro.
Mm.
Kaya nangyari yun. Parang, ayan, tuloy mo na lang yung ginagawa mo ngayon. Pagbutihan mo na lang kaysa gumawa ka ng kasalanan.
Mm. Mm.
Parang gano'n no. Siguro nangyari yun.
Thank you.
For the reason lang na, well, hindi lang na baka ikaw yung pinakamadaming movies na nagawa, hindi yun ang
Direk.
Hindi naman po eh, hindi naman madaming movies ko.
dahilan.
Mas marami pang
O pinakamatagal na sa Viva Max, ay sa Viva, hindi ganun.
siguro po natsyempo lang na yung magagandang project na kukuha ko. Parang yun lang tingin ko po kasi mas marami rin project sa akin eh. Napapahinga nga po ako eh. Natatapat lang po siguro talagang yung mga nakaka-partner ko, medyo may mga pangalan, nakakasama kong artista, nakakatrabaho kong director, tas yung story, nagmamarka sa tao. Eh kasi dun ka mas makikilala ang artista kung kahit magaling kang artista, kung di maganda yung storya, hindi lalabas yung talento mo eh. Eh natatapat siguro ho ako sa mga magaganda talagang mga pelikula, pyesa, ay baka dun ho mas nakita nila yung mas may papakita ko, yung talento ko.
Or baka kasama din yung part na yung mga movies mo laging nasa top 10 or highest placing sa chart, gano'n.
Kasi, oh, pero hindi ko naman po pwede akuin na dahil sa akin yun. Siyempre, malaking bagay din yung mga partner ko. Kaya ganun. So, may halo na rin swerte kasi ang showbiz di lang naman yan, ano eh, may halo rin namang swerte yan eh. Kasi kung para sa'yo, para sa'yo naman talaga eh. Hindi mo naman pwedeng ipilit sarili mo kung hindi para sa'yo eh. Parang naniniwala po kasi ako dun.
First question kay Bench. Parang follow up lang dun sa ano kanina, yung tinanong ni Jojo.
Ah. Ano?
Oo. Kaya ba ano, yung tinawag kang Vivamax King dahil ikaw na yung gaganap bilang Totoy Mola dun sa parang sequel na Boy Kaldag.
Sequel. Kaldag King.
Oh, feeling ko,
Kaldag King.
Kaldag King.
parang feeling ko nga po parang buwelo nga lang po. Kaya nilagay na nila bago ko gawin yun. Kasi yun na talaga yung isang taon na eh, di ba? <laughs> Isang taon na. You know, may ano na, may date na yung shoot. Kaya feeling ko, kaya parang binigay nila para hindi biglaan. Siguro kaya.
Preparation, kumbaga preparation siya.
Opo, parang gano'n. Kaya yun lang din po naiisip ko eh. Kasi hindi ko naman na-expect na lalagyan nila to Balinsasayaw. Parang ang bida, parang GL nga po ito, ang bida, dalawang babae. Kaya dun nyo, isipin nyo, bakit Vivamax King eh, babae yung ano. Pero yun, mahalaga naman po yung ano ko rito, yung role ko. Kaya siguro dito na lang din nila siningit yung ano na yun, title na yun.
Okay. Tapos yung narinig ko nga na ano na parang nagkakaroon ng intriga doon sa Vivamax King title ano, pero ang nangiintriga parang within the group din, yung alam na. Pero ikaw ba willing ka to work with those people in the future again?
Opo. Wala, maliit lang po kasi yung showbiz. Mahirap nga po magkaroon ng kaaway. Ako, naintindihan ko naman sila kung may alaalaga rin sila, may gusto rin silang binibuild up na sarili nilang Vivamax King. Eh kung siguro sa side din namin yun nangyari, baka, pero iba rin yung maging reaction namin, mga ganun, dahil nag-expect din kami para sa pambato namin, para mga ganun. Pero open pa rin po ako. Kasi ano eh, nasa isang kumpanya po tayo, hindi po tayo, kung tutuusin, hindi dapat tayo nag-aaway-away. Dapat magkakaano, kung talagang may tagong galit ka, eh, isang tabi mo muna yan, trabaho tayo. Yun, wala pong problema sa akin. Kahit sino po, kahit may nasabi na sa akin, willing ako makatrabaho pa din.
Okay. Yan ang Vivamax King, di ba?
<laughs>
<laughs>